Eh, admin, palagay ko yung kamag-anakan nung baldadong langgam eh, hinihintay talaga yung ayuda mo kaya hindi pa sila naalis dito. Eh, nag-uusap-usap pa sila eh, hindi ko alam kung paano gagawin dito. Ano kaya ang pinakamagandang sabihin sa kanila na paano ida ipapadala yung ayuda doon sa baldadong langgam? Eh, ayan pa eh. Ayun yung kinder, oh, ayun, ayun. Ayun yung nanay. Ayun yung magkapatid, oh, yung grade one at saka yung kinder. O yung nanay tsaka yung auntie, ayun pa yung auntie. Ano gagawin natin? Kakausapin ko ba o ikaw na kakausap? Yung Gcash kasi nila, si ewan ko sino naghahawak ng Gcash ng baldadong langgam. Kaya ikaw na ang bahala sa uh, Gcash kung ano man ang papadala mo ayuda. Kaya ayan o, yung mga kamag-anak niya nandito pa rin. O, nag-iipon-ipon pa rin. Ano gagawin natin? Ito yung pamilya o. Ayan. Saan ako, saan ko kaya pwedeng i, ano yung pamilya na to? Hindi na pa sila dito eh. Niintay talaga ako. Buti na lang, nakita ko na naman. Eh paano gagawin natin? Eh ayan pa sila oh. Nagtawag pa ng ibang pamilya. Kasi mag-aayuda daw ang Team Bornebol. Kaya mukhang dumami pa sila, nadagdagan pa yung mga auntie siguro tinawag, yung auntie saka yung uncle. Kaya dumami-dami pa sila oh. Yung mga bata, kasama pa, may makasama pang mga bata. Eh paano gagawin natin? Tulungan na natin, admin. <laughs> Hindi. Total tumutulungan. <laughs> Ayaw nila umalis. Hinihintay yung ayuda mo.